Kaapat ng umaga, nang maganap yaong pita, pagkat gawa ng mahika, nayari saksap mata. Nagising na itong hari, nakita ang pagkayari, himalang hindi mawari, nagulo ang kanyang budhi.
Hiling ko sa iyo ngayon, bundok na ito'y itabon, sa gitna niyang maugong, na dagat na madaluyong. Doon ay maging kastilyo. Sa umaga'y makita ko ang kanyang mga simboryo, anyo't bilog ay pareho. Itong muog ay tayuan ng gulod na pitong hanay, mga kanyon ng nariyan, pananggol ng kaharian. Gumawa ka ng lansangan na aking malalakaran mula sa Palasyo Real hanggang sa muog na iyan.
Nabatid ni Doña Maria ang utos ng kanyang ama. Mabigat may napatawa, kahulugay kaya niya.
Bukas din ay magigisnang, yaring-yarit walang kulang. Itong buong kaharian, mamamangha pagmatanghal.
Ang haring nagugulaylay sa silid niyang tulugan, nagising sa dugundungan ng sa kanyang mga angal. Si Don Juan ay niyayang mag-aliw sa kagagawang tanggulang kahanga-hanga na bunga ng kaniyang nasa.
Don Juan, iyong sabihin ang utos ng hari natin, na ngayoy aking malining at ang gabi lumalalim.
Ang singsing daw ng ama mo ay nawalang di naino. Ngayong gabi hanapin ko't kailangan niyang totoo.